Ayun, dito po tayo sa lumang palengke sa Olongapo. Okay. Prutas tayo section. Melon at saka pakwan. Ang daming melon ngayon. Ang daming melon ngayon, no? Mamaya ka.
Ganda.
Ang ganda ng melon nila.
Kaya nga.
Parang melon ano na, parang melon Korea. Ano yun? Ang ganda. Ayan, oh.
Ayun.
Maganda.
Ayan.
Magkano na kaya sa melon ngayon? Basta sa pakwan. Ah, alam ko na kasi nga ano. Dami.
Apak na.
Ayun, oh. Ang ganda ng mga melon, boss, ah. Saan galing, boss, ang melon natin?
Nueva Ecija po.
Ah, Nueva Ecija. Very good. Nueva Ecija.
Marami rin pakwan. Mura pakwan ngayon talaga.
Huwag magmamahal na ma'am, kasi bilog, bilog, bilog nga yung ano nila ngayon, di ba?
Mura pa yan ngayon. Hindi naman yan ano eh.
<clears throat> Lumang palengke, Olongapo. Bagsakan ng prutas tsaka gulay. Tignan natin.
Parking na yun.
Parking na rin yan.
Ah, kinuha na yung mga package. Kasi na tibag niya na yung ano.
Ayun, almusal.
Yun, luto, luto.
Almusal. Ayun, gulay, bati. Gulay. Wala na sibuyas eh. Simula pa lang sila, kababagsak pa lang.
Saan tayo dito?
Diyan muna, tapos balikan natin. Kababagsak lang ng mga gulay. Tingnan natin. Ano bang gulay na wala ka? Kamatis, wala ka ng kamatis, no? Ha? Ano tayo, ma'am?
Hmm?
Maganda ng talong nila, oh. Native na ang pala yan.
Tanong mo magkano na talong ngayon.
Kanan pala yan, no? 50 po. 50 kilo.
50 kilo. Meron na yan. Bibili ka ba? Mamaya na lang, pag ikot natin.
May ano lang.
Mamaya na lang. Sa talong, te? Wala pa.
Ano po, 50 tsaka 60.
<laughs> Ah, 50-60 magkaiba. Mura na tong ampalaya.
50, 60.
Tagalog, ano nila, native. Native yan eh. Ganda oh. Mamaya, mamaya. Ikot lang kami. Buddy, thank you. Okra.
25
25 per kilo.
per kilo.
Kamatis. Mamaya. Ikot. Morning po. Dami naman okra. Sitaw kaya? Magkano na sitaw ngayon? Mahal pa rin ang sitaw nung nakaraan, di ba? Ay, ito yung truck. Galing Baguio. Kulay Baguio laman yan. Babagsak pa lang sila.
Ayan.
Gulay. Morning, Kuyang. Ay, bagong bagsak ah. Uy! Ang daming gulay na oh. Ano? Grabe. Pwede bang kumuha?
Ay, daddy.
Pwede po. Pwede, pwede kuya, pwede. Ayan oh. Ayan la kuya. <laughs> Salansan sila ng ano, ng gulay. Mamaya yan. Mamaya yan, ano na yan. Kukunin na ng mga suki nila.
Ganda nito.
Radish na. Radish Koreano.
20 kilo.
Doon tayo. Itong lugar na to. Ano yan, bagsakan talaga ng gulay.
Mura siya. Mura ang gulay niya ngayon.
Nagmura gulay ngayon kasi lumalamig na guys. Lumalamig na sa
Baguio.
Baguio.
At sa Nueva Ecija.
Nagpo-frozen na sila doon kaya kailangan nila mag-harvest na. Hindi ko lang alam kung palugi na naman yung mga taga kapatid natin sa Benguet Province.
Okay.
Dahil mabilisan nga yun. Pag hindi nila hinarvest, nagyayelo.
Alam, mataas ang demand ngayon, maraming luto ngayon.
Chop suey. Nakahanap ng chop suey. Ang liit ng mga cabbage. Baby.
Ayun, yun lang, yun yung ano.
Baby, baby. Grabe to eh. Dito, dito.
Wala, dito tayo.
Wala dito.
Kukuha lang ako ng ano. Dito tayo.
Yung Optimus Prime. Dito tayo sa dito.
Gulay yan, gulay. Eh, si Otto ba? Kasya yan. Luwag eh. Dito tayo.
Oo, wait lang.
Kasya ka? May kasya ka doon? O, dito na tayo. O, doon tayo. Wala doon eh. Tignan natin, meron doon.
Diyan. Tama-tama yung cabbage na pwede sa corned beef yun.
Ka?
Tama-tama, makakatanggap tayo kay Gob. Hi, Gob.
Yung ano?
<laughs> Cabbage.
Cabbage.
Halo mo na sa corned beef yun.
Oh, asong itim. Dito, sa area na to, retail na to. Yung sa unang area pinuntahan natin, ano yun? Yung talaga yung bagsakan nila. Kaya gulay pa rin yung gulay.
Sila na doggy.
Sara na. Sige, huwag ka lang bumangga doon kay Pusit. Ah, meron na rin dito.
Yan yung mga bagsakan ng mga ano, native.
Naggulay na rin sila rito.
Diba yung mga kangkong-kangkong, ayun o.
Hindi, Baguio din. Itong area na to.
Ayun o. Talbos.
Ah, doon tayo sa mga gulay Tagalog. Dami yan, deliver. Oh. Deliver na yan.
Ayun o.
Ito, mga Gulay Tagalog. Mura pa ng ano, bulaklak ng kalabasa. Bulaklak ng kalabasa. Bunga malunggay.
Malunggay?
Gaso na. Ganda.
Ito mangga. Mangga!
Tabi tayo. Tabi ka dito ka. Daan yung truck na malaki. Wala na tayo papasukan dyan. Pabalik na tayo doon. O dito tayo. Dumaan sa ano. Balik na tayo doon.
Babalik na tayo. Puto bake.
Wala eh. Wala silang pakialam doon. Marami silang kinakain dito. Sa loob ng ano. Karne pa rin dito.
Kasi yung nagtitinda ng ano, puto.
Ah, oo.
Yung puto bigas, kailangan madaling araw pa lang, bibili ka na kasi pagka patak ng 6:30 or alas 7, wala na siyang tinda.
Hindi, yung sa pinaglutuan, yun yung simutin mo.
Sarado pa siya. So, yun eh.
Ito.
Ito, may lamesa na.
Ito, itong kulay pula.
Ayan, oo.
Ah, maya-maya pa siya. Nagluluto pa siya. Kaya. Tsaka ito lang po. Ito din. Wala pa si Piping, so sarado pa eh.
Ay, ito, chibog.
Yung Piping, so sarado pa. Piping at Mama, sarado pa siya. Mamaya-maya pa yan.
Pero si ate bukas na.
Oo nga. Good morning, te.
Malabon.
Good morning, good morning.
Pansit.
Titingin lang tayo, mag-ikot kami. Thank you, te. Good morning po. Ito tayo.
Wala pa.
Wala pa tong karnihan. Wala pa to eh. Maaga pa masyado. Ayun, mas maisda nandun. Baka. Baka yung maaga. Dito na tayo, ma'am.
Parating maaga baka talaga.
Baka talaga yan.
Kasi doon,
Wala pa yung ano,
Kasi dadalhin yung baka dyan buong buo. Tapos sinachop nila yun.
yung isda, mamaya pa yun kasi ano pa yun. Dito tayo. Balik tayo doon.
Galing sa atin yun eh.
Oo.
<laughs>
So bibili na si Mrs. ng ano, mga ilang gulay namin.
Wala na kaming gulay eh. Naging constipated na tuloy yung mga bata.
Alam niyo bang maganda mamalengke ng gabi? Huwag ka nga lang tatawad.
Tao. Walang tao. Mura. Huwag ka nga lang tatawad kasi mura na nga. Uy, oh. Manok na pula. Okay na.
Ito, ano, bawang.
Chili.
Chili flakes. Yun na yung uso ngayon. Tapos manok na pula.
Karon.
Chicharon.
Wala nang ganito.
Chicharon. Ay, kilala na yung tindahan na yun. Ito, nagbubukas pa lang siya, ano.
Kanya pala yun.
Si tropa.
Yung topo, kanino ba yung topo? Okay?
Sir, pakadaan. Thank you. Anong, ano?
Ano na rin. Asin daddy pala.
Oo nga.
Huwag mong malimutan.
Ano kaya ito dito?
SPM.
Tumbay. Walang negosyo, negosyo lang. Negosyo lang. Doon ka na sa kanto bumili, meron dun.
Hindi sa pinaka corner.
Oo. Ito, suman. Suman, suman.
Okay yun.
Sir. <laughs>
Nandito pala sila. No? Di ba nandito ako kasi dyan?
Kasi tayo dyan, doon ka sa kanan dumaan.
<laughs>
Hindi ko na naman to i-edit, diretso na to. Dito. Kasha.
Yun. <laughs>
Thank you. Ano? <laughs> Thank you mga sir.
Dito ka na bibili o doon? Meron naman dito eh.
Ano dito?
Oo. Meron din doon sa gitna, doon.
Para meron na pa mga ano. Ito.
Meron din doon. Diyan na lang. Kamatis na mabibili mo dyan.
Maganda yung kamot. Ano ba? Kuha ba tayo ng ano? Cabbage? Ha?
Sige na.
Ay.
Kamatis.
<laughs> Pagbilan. <laughs> Pila na.
Ayan, sibuyas niya.
Ito na yung magkano? Saka,
Yan. Talong.
pamili. Ikaw pumili. Hindi ako marunong pumili.
Ito na. Yung maliliit, katamtaman lang. Tsaka talong. Ayun, oh, plastic kay kuya.
Ha? Ito?
Oo, yung mga ganyan. Okay lang.
Mga bubot?
Yeah, matatapos na ako ah.
Hi ka sa vlog ni Kuya, oh.
<laughs> Ay, sir. Aga kami naman namalengke. Sabay ikot na rin.
Shout out, Jay!
<laughs>
Shout out sa nanay ko laging galit. Shout out daw sa laging galit na nanay niya. Oy, hindi nakinig sa kayo.
Isang kilo lang. Tsaka talong.
Lapit ko siya, sabi mo, shout out sa nanay ko laging galit. Hindi ko magsabi nun.
Ayun.
Yung lagi siyang pinapagalitan ng mama niya.
Alugbati.
Ay, hindi ako yun. Kuya yung awa. <laughs> Walang araw. Walang araw, walang oras, kahit nasaan. Mali. Oo. Sabi na yun, wala na, wala pa si Enteng niya.
Malabong.
Sabaw.
Sabaw.
Ano talaga ng melon? Melon, melon, melon. Ayan, tatama. Ano naman sa asukal yan.
Tulo na naman yung laway nung binata natin dyan.
Tabi ma'am, may dadaan.
Hindi na naman niya matulungan yung sarili niya, kakain siya.